Magandang magandang gabi po sa mga palangga ko sa pananampalataya. So samahan niyo naman po ako ngayon. Basahin po natin ang mga awit, chapter ninety-two, verse one. Isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga pagpuri sa iyong pangalan, o kataas-taasan, upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi, na may panugtog na may sampung gawad at may salteryo na may dakilang tunog na alpa. Sapagkat ikaw, Panginoon, iyong pinasaya ako sa iyong gawa. Ako'y magtatagumpay sa mga gawa ng iyong mga kamay. Kay dakila ng iyong mga gawa. O Panginoon, ang iyong mga pag-iisip ay totoong malalim. Ang taong hangal ay hindi nakakaalam, ni nauunawa man ito ng mangmang. Pagka ang masama ay lumilitaw na parang damo, at pagka gumiginhawa ang lahat na manggagawa ng kasamaan, ay upang mga lipol sila magpakailanman. Ngunit ikaw, O Panginoon, may mataas magpakailanman, sapagkat narito ang mga kaaway mo, O Panginoon, sapagkat narito ang mga kaaway mo malilipol. Lahat ng mga manggagawa ng kasamaan ay mangangalat. Ngunit ang sungay ko'y iyong binataas na parang sungay ng mailap na toro, napahiran ng bagong langis. Nakita naman ng aking mata ang nasa ko sa aking mga kaaway. Narinig ng aking pakinig ang nasa, ang nasa ko sa mga manggagawa ng kasamaan na nagsisibangon laban sa akin. Ang matuwid ay giginhawa na parang puno ng palma. Siya ay tutubo na parang sidro sa Libano. Sila ay nangatatag sa bahay ng Panginoon. Sila ay giginhawa sa mga looban ng aming Diyos. Sila ay mangagbubunga sa katandaan. Sila ay mapupuspos ng katas kasariwaan upang ipakilala na ang Panginoon ay matuwid. Siya ay aking malaking bato at walang kalikuan sa Kanya. Ito po, mga palangga po, ang mabuting balita ng ating Panginoon. Purihin po natin ang Panginoong Diyos, Amang makapangyarihan sa lahat, at ang kanyang bugtong na anak na ating Panginoon Hesus Kristo. Purihin natin po ang kanyang pangalan. Ibigin natin po ang ating Panginoon.